Uy, uy, sana all.
Magandang araw, mga bossing. Ako nga pala si Moon, OFW sa Taiwan. Siyempre, walang hilig sa rides. Tara, ride tayo. Mainit na araw ngayon. Pupunta nga pala ako sa Kaohsiung. Tara, samahan niyo ako. Meron at makasabay ko pa yung mga tropa ko. Tingnan niyo, mga boss, ang ganda ng motor nila. Oh, astig.
Uy, uy, sana all.
Yo, sana all. <laughs> Ayan, oh. Peace sign natin. Para respeto sa kanila. Mga tropa ko yun sa Taiwan eh. Pero hindi nila alam na tropa nila ako. <laughs> Astig, mga boss, oh. Ang lupet. Sana all. Ayan, mga boss, oh. Sana all may OBR. Ito yung mga parang motor ni Kabugo ko. Tingnan nyo. Kulay orange. Astig din, oh. Yun. Gold Wings. Uy, huwag niyo akong iwan. Sabay-sabay tayo, mga tropa. Kahit anong bilis nyo, magkakasabay din tayo sa stoplight. <laughs> Ayan. Takbo pogi lang, mga boss. Iniiwanan niyo ako, mga bossing. Sabay-sabay tayo. Ang magaganda ng mga motor nila, sana all talaga. Ayan, mga gold wing. Ang astig, ang angas. Mga boss, oh. Cute. Ang ganda, oh. Oh, iwanan niyo naman ako. Bahala na nga kayo. Magso-solo rides na lang ako. Sige, ingat, ride safe sa inyong lahat.
Eh mga boss, pwede tayo magbilis, walang kukurot sa likod natin. Kung pogi lang. Yun, boss. Sa Kotse ride. Ika muna eh. Stoplight pa nga. Ang init, grabe. So ayan mga boss, enjoy lang natin ang pag-rides, pero huwag natin kalimutan na ang safety natin araw-araw. Bago natin hawakan ang ating throttle ng motor o start ang ating motor, mag-pray muna tayo sa araw-araw sa ating paggamit ng ating mga motor. Enjoy lang at safety. So ayun mga boss, thank you for watching. Huwag po kayong sawa. At ride safe po sa ating lahat. God bless. Bye-bye.
Okay.